Hello mga kalingap, watch up, watch up, watch up. Ayan. Andito po tayo ngayon. Ayan, nagba-vlog po tayo sa ating sarili. No, kasi um, meron tayong uh, ipaalam sa inyo mga kalingap. Uh, meron pong ang isang tao po ay nag-sponsor ng hoody. Hoody po para sa mga sa love team na Ed Pau at Pongkit. Then kasali na din diyan si Edward at ako. Ayan, so <clears throat> ayan guys, no, kanina po ay nagpunta po tayo sa tindahan nila Ate Edna. Kasama natin si Mary Joy. Kaming dalawa nagmotor. Punta kami sa tindahan, then ayan, kakarating lang, kakarating ko lang. So nandito pa yung mga <clears throat> ipamigay natin. Ayan. So nakalagay na po ng pangalan, nilagyan po natin ng pangalan, no. Ako lang po nakakabasa ng maigi dyan. So ayan. Bali, ano to lahat mga kalingap? Uh, two, four, six, anim po lahat siya. Kay Edward, Pungkit, Idpaw, at sa akin. Ayan. Ayan mga kalingap po, tingnan nyo. So, nang nalaman ko na na meron ng stock, ako ay sumugod po sa tindahan. Baka po ay maubusan na naman po ako. Mga kalingap, ano? Ayan, baka maubusan na naman ako.
Magkano isa niya?
Hindi ko alam. Basta ang lahat na bayaran nako, mga uh, seven thousand, uh, ano ata, seven thousand to, ano ata, seven hundred fifty.
Ganun mo daw. Ganun mo daw. Kaya bago niyang audit.
<clears throat> Ayan guys, oh. Pakita natin yung st- uh, style nila. Ito, the same pa rin to sa suot mo, no? Naka, meron kang ganito. Ayan. So, alis ka dyan. No, disturbo ka man, oy. Ayun. Tapos ito naman yung hoody. Wala ka ba nito, ga?
Hmm?
Wala ka nito.
Wala.
Ito po yung hoody. Akin po to na size. Uh, may, uh, medium size.
Wala, wala akong hoodie.
Medium size ata to. <clears throat> Medium size. Yes, medium size. So, bigay po to ng taga London po. Taga London. Oh, para pang ano talaga to, ta, pang, as para sa lamig talaga to mga kalingap kasi yung tela niya eh. Yung tela nyo, sa lamig talaga to, pang lamig. So, ayan. So, ito yung hoodie ng Kalingap, ni Kalingap Rab. Kay Kalingap Rab na hoodie. Dait. Ano to? Team, team pala to. Team Kalingap. Ba, grabe, Team Kalingap pala to. Team Kalingap.
So, hindi siya sinabi talagang Kalingap. K L N G P. Ah. Sa nakakaintindi lang yan. Ang, grabe yung, yung guhit, oh, team. Ang A, ginawang bahay. Lingap. Tapos may dalawang kamay dyan. No? Ang galing naman gumawa nito. Galing naman nakaisip. No? Ang galing nakaisip, guys. Oh, tingnan nyo, guys. Oh. Oh, bahay siya. Tapos N. Parang kam kamay ang ano niya, style niya. No? Lingap. Di ba? Oh, galing. twenty twenty. Since twenty twenty. Since twenty twenty si, si Rab nag-start. Mm-mm. Yun. Ito ay kay Rab po ito. Kay Rab. Iba yung kay Kuya Bal. Kay Kuya Bal, ubus na. Wala na kay Kuya Bal, ubus na yun. Ito naman kay Rab. So marami pong bumibili mga kalingap. Marami pong bumili. So ubusan talaga ng stock. No, dati nagpunta ko, ubus na talaga, wala na. So naghintay tayo ng mga ilang one week at ang hinintay natin. So nagkaroon po na ng stock. So bumili agad, pumunta agad ako sa tindahan doon kasi nandoon ang mga stock, no. Andun po yung mga mga kape ni Kuya Bal doon, nandoon sa tindahan. So tayo ay sumugod agad doon kay para hindi po tayo maubusan, no.
Sino sabi sa iyo kung may nai-stock na?
Si Joy, nag-ask ako kay Joy, meron na daw. Ayun, so ayan. Pag, nung nalaman tayo meron ng stock, kaya tayo ay sumugod agad. Sumugod agad tayo sa tindahan. So ito, masusuot to. Meron na to yung t-shirt ng ano. Kasi may mga t-shirt na rin ako na kay Kuya Bal na t-shirt. Mga t-shirt ni Kuya Bal. So kay Rab, wala akong t-shirt. So ito, may, nagkaroon na po ako ng uh, t-shirt galing po kay Kalingap Rab, no? Kay Kalingap Rab yan. Team Kalingap. So ayun. Ito yung disenyo ni Rab. Iba din disenyo ni Kuya Bal. So ayan, maganda guys, no? So yung mga mag-order dyan ng kape, <clears throat> ayun. Contact nyo lang po kayo uh, kay Kuya Bal or Ate Edna, kahit sinong vlogger. Pwede rin sa akin kung gusto ninyo para pandagdag ko na rin income. Ah, galing. Ano? Sa akin mag-ano, ito rin yung black guys, kay Pau to, medium. Kay Pau. Ang kulit mo. Ha, kulit mo talaga. Ito rin kay kay Pau Pau. Meron din kay Pau Pau, no? May nagbigay. Thank you po sa sa ano, sa taga London po na ako po yung pinili niyang uh, abutan ng pera pagbili nito para ibigay din sa love team. Yan, thank you sa tiwala, Sisi Koy. So ayan. Hoy! Mag-aaway na naman kayo dyan. Oh, yan. Ah, huwag kayo mag-away-away ba pang pang ano talaga to? Kung kailan ako nag-vlog din eh. Ngayon naman ay Nag-vlog ako dito. Istorbo kayo. Ayan. Istorbo talaga. Ganyan talaga pag maraming hayop sa bahay. Nag-aaway-away sila. Mapusa, maaso. So, ayan mga kalingap. So, nakita nyo na yung kulay at nakita nyo na ang disenyo ng print ng t-shirt, uh, yung hoody na to guys, no? So, sa sinong gustong mag ano dyan, ubusan na kasi. Laging nauubusan ng stock. Okay? Thank you so much. Tayo ay mag-iena. Bye-bye sa lahat. Ah, contact na lang po kayo sa mga gustong bumili. Lahat po yan ay anim po. Kasama na ako dyan. Anim. Thank you sa ay at kay uh, ate sa London. Thank you so much. No, hindi lang man isang uh, is, isang team ang, ang kanyang binigyan. Dalawa pong team team yan na ano pala, love team. Dalawang love team po ang kanyang uh, inabutan ng ganitong hoody. Ano? So ayan. So mamayang hapon po ay ano natin yan mamayang hapon. Um, ihatid natin yan doon sa bahay nila Rab. Ano lang, hapon na pala ngayon. Gabi pala. Gabi. Kasi para siguradong nandoon si Kalingap Rab. Ano? Ayan, so shout out sa lahat na nandyan sa ating mga viewers natin dyan na napanood po sa ating mga upload, no, sa ating uh, upload natin sa ating channel. Thank you so much sa pa, patuloy nyo pagsuporta po ng aking channel. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, ayun, subscribe po ninyo ang aking channel. Ayan, maawa naman kayo. Ay, maawa pa. Ayan, so yun. Pa- Pa-like na rin yung aking uh, vlog, mga kalingap. Ano? Tapo, tayo, tayo po ay isang charity vlogger. Sa mga hindi pa nakakaalam dyan, tayo po isang charity vlogger. So, sa Kalingap po, mga kalingap. So, ayan mga kalingap, ayan si Tia. Ito po yung beneficiary ng Kalingap. Nandito po, kinupkop ng uh, ating, uh, ano, kinupkop po ng Kalingap. At dito po siya, tumatagal na po siya dito. Yan. Sa mga hindi pa nakakaalam dyan, siya po ay hindi kadugo ng mga matubang, kundi beneficiary po, kinupkop po at inalagaan ng Kalingap, ng Team Kalingap. Thank you so much! Hanggang dito na lang po ating vlog. Thank you sa lahat na nandyan, sa mga nanonood. Love you all guys. Bye-bye. God bless. Bye. Thank you.